Hi guys. Dito po ako ngayon sa Parañaque. Dito sa ano? Dito sa Merville. Nag-vlog po ako guys kasi i-post ko sa YouTube saka sa Facebook. Eh, kaya ako nag-vlog kasi hapon na, hindi na mainit guys. Kaya hinahanap ko pa yung kaibigan ko dito. Hinihintay ko, hindi pa nadating guys. Kaya habang hinihintay ko, nagba-vlog ako para mayroon akong i-upload sa YouTube. Kaya guys, maraming salamat guys sa mga sumusuporta sa akin sa BG Vlog TV. Huwag kayong mag-alinlangan po mag suporta sa akin guys. Malaking utang na loob ko sa inyo. Hindi ko kayo makakalimutan guys. Huwag niyo sanang kalimutan, suportahan niyo po ang aking YouTube channel guys sa BG Vlog TV sa YouTube. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Sana po suportahan niyo po ang aking YouTube channel, BG Vlog TV guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Sige po, bye bye. Salamat, hanggang dito na lang. Salamat po guys. Bye bye.